Super Health Center sa Antipolo, Rizal na nakatengga ng isang taon, agarang binuksan ng puntahan ni DOH Secretary Herbosa. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler.
RMN Live Report.
Agarang binuksan ang Antipolo Super Health Center sa Rizal matapos na malamang bibisitahin ito ni Department of Health Secretary Ted Herbosa ngayong umaga. Ang nasabing Super Health Center ay napag-alaman na isang taon nang nakatengga magmula nang matapos na itayo noong July 2024 at i-turn over September nakaraang taon. Ayon sa report na isinumite ng DOH Region 4A sa DOH Central Office na humingi ng pondo ang LGU sa Health Department ng 6.4 million pesos para sa Phase 1 at 4.9 million pesos naman para sa Phase 2. Samantala, nagpondo rin at nai-deliver ng DOH ang 7 million na halaga ng mga equipment sa nasabing Super Health Center noong 2022 at 2023 na hiningi rin ng lokal na pamahalaan sa ahensya. Pero lumabas sa quarterly monitoring at investigasyon ng DOH na hindi pa rin ito naging fully operational ngayong taon kahit na nakumpleto na ito. Ayon sa isa sa mga tauhan ng naturang Super Health Center na kaya hindi nila ito mabuksan kaagad ay dahil sa kanilang hinihintay pang mga furnitures at kakulangan naman sa mga tauhan sa human resource. Nga sa ngayon ay may dalawang doktor at tatlong nurses ang Super Health Center na bukas Lunes hanggang Martes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dahil sa pagsuyod ng DOH sa mga Super Health Centers, inaasahang bibilis ang proseso ng LGU para gawing operational ang mga nakatenggang istruktura. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.